Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This your guest, Mama Sigrid Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of June 16 hanggang June 22 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices ay ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kayang gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha? So there's a Page of Wands. May magandang balita. No, may magandang impormasyon na ipapabatid sa'yo. No, may darating na impormasyon na magdadala sa'yo ng growth and expansion, excitement. No, there is a discovery. No, or love of life. No, let's see. Additional messages. And represent with the Page of Swords being curiosity. No, it's either kailangan maging mabusisi ka, alamin mo lahat ng bagay-bagay sa paligid mo, or may mga bagay dito na, or tao sa sitwasyon mo na nakasubaybay sa'yo. No, maraming nakatingin sa'yo. Additional messages. And there's a Ten of Swords, no? There's a lot of sabotage, no? There's a lot of betrayal. So, kailangan maging aware, no? Sa mga taong pagkakatiwalaan, no? May mga bagay dito na maaring tinapos na, na maaring nagulo, nag-iba, na gumuho. No, sinasabi lang sa'yo dito na kailangan handa ka. Na dahil babaguhin nito ang mundong ginagalawan mo with the World card. Diba? Magiging maayos at magiging bago na ang sitwasyon mo. This is something a brand new you or brand new beginning. And represent with the Eight of Wands, so something a past communication, past moment. So some of you guys with a double clarification with the trouble. Now, may trouble, may trouble. So there's something a trouble. And there's a lot of phone call and messages coming in for you. Now, there's a lot of messages, transactions, a phone call and email. Now, what is additional messages?
And represent with the Wheel of Fortune with the turning back. No, ibabalik na sa'yo yung mga bagay na what you deserve. No, maaring swerte, a good karma, a new cycle, a new horizon, a new pace. Diba? Kumbaga magkakaroon ng panibagong eksena or either a new era. Diba? Kumbaga ito yung panibagong eksena, guys, na maaaring magulantang ka. What is the Page of Wands? Represent with the Knight of Pentacles, being security. So maging secure ka sa lahat ng impormasyon na ipapabatid sa'yo. Na lahat ng mga ipapaalam sa'yo. No? Dahil unti-unti mo na ma-achieve, na makakamtan yung matagal mo nang pinapangarap. No? What is additional messages with the Page of Swords? Represent with the Seven of Swords. No? There is a lot of sneakiness. No? Maraming nakasubaybay sa'yo or may maraming kumukuha ng impormasyon sa'yo. No? There's a stalking, looking, watching at you. No? Hindi lahat ng mga tao na yan ay good intention. No? Some of them, guys, there's an evil eye. No? Naiinggit sa'yo. What is the Ten of Swords? What is the Ten of Swords represent with the Four of Pentacles for saving money? Protection mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory, no? Maraming sasabotahe, maraming tratraidor, maraming taong eepal sa eksena mo. No, dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. At the same time, there's something that you want. The waiting is over. No, naghihintay ka ng paper documents na para makaalis, makakaalis ka na. No, darating na ang hinihintay mo. No, some of you makakapag-travel ka talaga. There's something success coming in. What is additional messages with the Eight of Wands? Represent with the Knight of Wands for slow and steady. No, unti-unti na siya. No? Kalmado na. No, unti-unti mo na makukuha, matatamo, makakamtan to. No? May matatanggap ka ng mga mensahe. What is the Wheel of Fortune? Represent with the King of Wands, a vision. Na unti-unti mo na masisilayan, makikita yung mga posibilidad. No, makikita mo na unti-unting pagbabago lahat ng kaganapan sa buhay mo. No, what is additional messages? Excuse me, guys. With a Page of Wands, that the Knight of Pentacles represents with the Ace of Pentacles. So there's something, a big shot. A big money coming in. Na may malaking perang paparating, may magandang impormasyon na darating, na may maaring related about sa finances and career. Na maaaring nga magkaroon ka ng new job, new work, or magkaroon na expansion pagdating sa negosyo, trabaho, at buhay mo. No, additional messages. No? And of course, there's something the Knight of Wands, no? May nakasubaybay talaga, marami nakatingin sa'yo, kumapit ka. No? Talagang maraming mga inggitera, ambisyosa. And there's something the Hierophant for lesson learned, matuto ka na. No? Matuto ka na sa mga nangyari, no? Kailangan mo pakakatandaan yung mga nangyari sa buhay mo, sa sitwasyon mo.
Na kailangan mo mag-set ng healthy boundaries. Na huwag ka nagtitiwala kasi tinraidor ka na eh. Minsan ka nang niloko, minsan ka nang tinraidor, huwag ka nagtitiwalang muli. And this is something that ever, maging mature ka, maging grounded ka sa mga decision na gagawin mong actions. No? Kailangan may respeto, disiplina, at the same time, kumpiyansa. What is additional messages? With the Eight of Wands and the Knight of Wands. Represent with the Star card, healing and recovery. Unti-unti ka na rin makaka-recover. No? Makakamtan mo na yung mga matagal mo nang ninanais. Matagal mo nang gustong marating, makuha. No, what is the Wheel of Fortune? Because the King of Wands. Represent with the Two of Cups with a partnership. Some of you talaga, no, may partnership talaga dito, guys, no? This is something, a partnership that brings you a destined to happen. No? Talagang pinagbuklod, pinagsama kayo sa isang chapter. Same page, no? And of course, there's something, the Five of Cups, something disappointment. So, see, meron bagay dito na kailangan mo malaman. No, for the outcome is something Five of Cups. No? Kaya kailangan mag-ingat ka sa mga impormasyon. No, huwag ka nag-share ng information with other people dahil baka magsisi ka. No? Dahil nagtiwala ka. Or either naniwala ka basta-basta. No, kaya kailangan po protection at magkakaroon ka ng security sa lahat ng eksena na gagawin mo. No? So let's see what is additional messages. Represent with the Seven of Pentacles with the harvest moment. So see? Ano man yung mga bagay na ginawa mo, no? Ano man yung mga bagay na pinagtiyagaan mo, makakamtan mo ito. No? Makukuha mo yung matagal mo nang hinihintay. No? Yung matagal mo nang pinagpaguran, pinaghirapan. No? Makakamtan mo na yan. What is additional messages for the outcome? So there's the King of Swords, stop the pattern. Ibig sabihin, putulin mo na yung mga hidden agenda or something, a cycle, mga nakagawian, mga nakasanayan na eksena, no? Huwag ka na maulit magtiwala ng lubos, no? And of course, there's something, the Page of Cups, makikinig ka na sa intuition mo. Hindi ka ililigaw nito. Na makikinig ka na sa iyong inner voice, na sa iyong vibrations. What is additional messages? And there's the Hangman. Now you're feeling stuck. Na parang feeling mo nakakulong ka pa sa situation, hindi ka pa makakilos, hindi ka pa makagalaw. Don't you worry. Unti-unti ka rin dyan makaka-recover. Baguhin mo lang yung perspective mo. Paano mo titignan yung isang bagay, kailangan mo nang baguhin yon. Titignan mo na yung magiging posibilidad. No, yung lighter side of situation. And there's a Temperance with a perfect timing. Lahat ng mga bagay na to ay may pasilip. No? Lahat ng mga bagay na to ay may pangitain. Lahat ng bagay na to ay may maaaring ipakita sa iyo, no, sa hinaharap or sa mangyayari sa hinaharap. No? And this is something perfect timing. Sa takdang panahon, no, masisilayan mo na ang posibleng maganap. No, magtiwala ka at maniwala ka sa sarili mo na lahat ng bagay na to ay kaugnay ang pag-ibig at pagmamahal. So let's see what is additional messages pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career.
So, represent with the Empress card for rebirth. No, ibabalik ng katawan lupa mo dito ang sigla ng buong pagkatao mo. No, maaaring gaganda na ulit ang sitwasyon or negosyo, trabaho, hanap buhay mo. There's something the Eight of Cups, no retreat, no retreat, disconnect from the world. Kailangan mo nang lumayat, pakawalan yung sarili mo dyan. Or some of you, kailangan mo nang magbago ng trabaho, umiwas ka na dyan. Now, there's a Six of Cups. No, marami nang pinanggalingan at marami nang nangyari. No, from the past. No, dapat natuto ka na. No, selection na yan. There's a Two of Wands, you have the power to choose. No, ikaw yung pipili ng ikabubuti, ikasasama mo. No, there's a Four of Wands by celebration. No, may mga celebration na magaganap dito, mag-ingat ka lang, huwag ka bastang nagtitiwala, lalo-lalo na sa mga event na pinupunta at dinadaluhan mo. And there's something that Three of Pentacles, collaborations, no? Kailangan mo makipag-usap ng maayos at wais, no? There's a lot of conversation, collaborations, and connection, teamwork, no? Pagdating sa trabaho, negosyo mo, unti-unti ka na dyan makakabangon. Kailangan mo lang mag-disconnect from the world sa mga unhealthy environment, no? Kailangan mo mag-set ng boundaries sa sarili mo. Pagdating sa love life, so there's a something that High Priestess, maraming hidden agenda dyan, no? Maraming mga tao na kala mo totoo sa'yo, yung pala there's a mystery behind. And this is the Ace of Cups, a new love coming in. Some of you may bagong pag-ibig na darating. No, ibabalik ang kilig, ipapakita ang pagmamahal, and there's a the Sun card. No, mas maliwanag pa sa tubig. No, ipapakita na sa'yo mas maliwanag pa at magiging positibo ang kalalabasan to. There's something purification. No, nililinis sa'yo lahat ng bagay. No, inaalis sa'yo yung mga bagay na hindi makakabuti sa'yo. Ito yung tinatawag na tower moment for major changes. No, babasagin, sisirain. No, unti-unting mawawala with unexpected moment or there's a chaos, destruction, disaster. No, and there's a Magician for a God will. No, this is something a God purpose. Ayon sa kaloob ng Diyos yan. Kaya nangyari yan dahil bibigyan ka ng panibagong plano, panibagong eksena, panibagong buhay, panibagong bukas. Pagdating sa buhay, pag-ibig, relasyon. 'Di ba? Kumbaga, alam ng ating Panginoon, no, na deserve mo na magmahal at mahalin. No, kaya ibibigay sa iyo what you deserve. No, pagdating naman tayo sa kalusugan, so there is something, guys, with the Seven of Wands, protection at pangalagaan mo yung grounds mo. And this is the strength, kailangan mo lakasan ng loob mo, alisin mo yung takot at pangamba mo, at pag-aalinlangan mo. And there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. No, lalago, gaganda na ang iyong kalusugan. And this is the Chariot card na marami ng changes and development sa iyo, sa sarili mo. And your person is very devoted. No, meron dito ang ancestor guides na maaaring gumagabay din sa'yo.
No? And of course, there's something the Knight of Swords, no? Bibilis na ang takbo ng sitwasyon. Magbabago na ang lahat ng kaganapan sa buhay mo. Magiging maayos na ang kalagayan at kalusugan mo. So, alamin na natin na lahat ng kaganapan sa buhay mo with the magical fair messages, advices, and of course, the pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede kang magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan. No? Pipili ka lang with the 1, 2, or 3. Okay? Kung anong number na napili mo, just comment down below para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na ito. Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. So, let's see. What is the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages, represent with the sun. No, maaaring may anak kang lalaki dito. No, maaaring magkakaanak ka ng lalaki. And this is something your wish is your desire is within reach. Sorry. No, ano man yung mga pangarap, hangarin mo, ay maaaring ipagkaloob sa'yo at papabor na sa'yo. Diba? Basta magtiwala ka lang sa ginagawa mo, sa nangyayari sa'yo. No, there's a God purpose and there's a love life. No, connected with your love life talaga. Malaking factor sa reading mo ang pag-ibig at relasyon. What is the Yin and Yang Oracle card represent what? And represent with a distance. No, distansya. No, retreat, disconnect from the world. So, kailangan mo dumistansya sa mga taong hindi na nakakatulong for your mental health. No? And this is something higher self. No? Maaaring dito lalawig, lalakas at lalago, lalawak ang kaalaman mo sa lahat ng bagay. Ang memories. No? Unti-unti ipapakita na sa'yo, no? Isasampal sa'yo lahat ng katotohanan, lahat ng bagay na dapat mong malaman, no? Ibabahagi na sa ito. What is the synchronicities? Represent, guys, with a speed. No? Bibilis ang takbo ng sitwasyon. No? And there's something a princess. You become a princess or either there's a princess, no, related dito. And there's a summer season. No? Ngayon summer season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? Represent what? Represent, guys, with the family security. Magiging secure na ang pamilya mo. Na magiging maayos na ang kalagayan mo. And there's something finances and future. So see, ibig sabihin, related talaga ang love life at career mo. So maghanda ka na, no? Magiging masagana at magiging maganda ang buhay na tatahakin mo.
What is the angel's number? Represent what? Represent with a 0 to 20 with the act on your idea. Now you have the benefits of good fortune, and if you use your wise judgment, you can do everything, anything in this place. You can reach new heights. You should act on your potential when you see this pattern, since that what you planned will grow. You're about to experience as a spectacular accent. So see, lahat ng bagay na to kailangan maging realistic and practical ka. No? Even your approach. No? Sa lahat ng gagawin mo, kailangan meron talagang practicality and security at the same time, kailangan realistic ka. No? Para na sa ganoon, lahat ng bagay na to ay maaaring maisakatuparan mo. No? Ayon sa kagustuhan mo. What is the Money Move Oracle deck? What is the Money Move Oracle deck? Represent what? Represent with a money matter. Diba? Invest your money wisely. Matuto ka, no? Kung paano mo panghahawakan, palalaguin ang iyong mga pinaghirapan. And what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And this is something you're putting on show. No? Ilalagay ka dito sa parang kaayusan or kahihiyan, no? Parang it's just something a show na magbibigay sa iyo ng pagkakilanlan, no? And there's something don't want to hear it, no? Parang may mga bagay na ayaw mong marinig, no? Parang meron ditong inilagay ka sa sitwasyon na parang ayaw mo nang maulit-ulit, no? Parang pinahiya ka, no? Binulgar yung eksena. And there's a shadow work represent what? What is a shadow work represent what? And there's something limitation belief, no? Ibig sabihin nito, lahat ng bagay na ito tumatakbo sa iyo ay maaaring dahil lang sa mga pinaniniwalaan mo. Kung hindi mo yan babaguhin pinaniniwalaan mo at yung mga tumatakbo sa utak mo, yan yung magiging outcome. No? Kaya nga tinatawag tayo na positive thought create a positive result. Kung negative ka, negative ang outcome. And there's a clarifying for love situation. For clarifying for a love situation, represent guys with a devotion bloom. Nurture both blossom and thorns with a tenderness. So see, kumbaga, normal at nature, no? Pagdating sa pag-ibig at pagmamahal, na may mga pagsubok talagang mararanasan. Dapat handa ka. And there's something clarifying for life situation. Clarifying for life situation. Let's see. Represent guys with a new heights. Talagang lilipad ka ng mas matayog at mas mataas. Diba? Let your connection with the spirit ground as you reach from the sky. So, ibig sabihin, galingan mo. No? Galingan mo at ayusin mo lahat ng gagawin mo. And there's a part of the light. Mangarap ka ng mas mataas. No? Gawin mo to ng mas maayos.
At mas maganda. With the part of the light, represent with the inventiveness. No, at sinasabi dito, guys, I take control of my life and shape my reality. With a creative mindset, I create what resonate me most with my heart. Every thoughts can be transformed into action following me to change my inner outer worlds by aligning in action with the divine guidance. I bring light and purpose into my life. So see, diba? Kumbaga ngayon, kumbaga kung ano man yung mga bagay na tumatakbo sa puso't isip mo, yun mga bagay na ginagawa mo. Ano man yung bagay na gusto mo, wala ka nang pakialam, deadma ka na, no? Basta maisakatuparan mo to na maayos, maluwag sa kalooban mo, that's it. What is the yin and yang oracle card represent what? So let's watch this. Okay, let's start with the number one with the yes or no, pick a card. So mga nakapili na number one, ito na ang magiging sagot nyo sa tanong nyo. And there's a yes, no? Resurrect old ideas, breathe new life into it, no? Ibabalik dito ang matagal mo nang gusto mangyari. No, ano tumatakbo sa utak mo, maisasakatuparan mo ito at babaguhin itong buhay mo. Ang landasin mo. Number two, and of course, there is something, yes again. Uplift your spirit, easy to do light work. So, see, gagaan ang pakiramdam mo at ang kalooban mo, at gagaan din ang trabaho mo kung gusto mo yung ginagawa mo. Number three. Number three represent with a yes again. Taking flight, uplifting, all at peace with the decision. No? Kung magagawin mo, no? Kung itong bagay na ito magpapabago at magpapalaya sa iniisip mo, bibigyan ka na mas mapayapang desisyon, gawin mo. No, maisasakatuparan mo yan ng perpekto. So, let's see. Guys, this is a weekly gabay for the month of June 16 hanggang June 22 for the sign of Sagittarius. So, Sagi, Sagi, Sagi. Maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.